Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Um, actually, kakauwi ko lang din ng halos ng bahay kasi nga uh, nag-attend ako ng premiere night ng G L U. Of course, bida dyan sila David Licauco at marami pang iba. But anyway, siya po si Ali Forbes. Uh, actually, Ali Forbes, Forbes, yun. Isa siyang beauty queen, naging Pinoy Big Brother, ano rin siya, housemate. And of course, um, marami pang iba. Of course, actress, T V host siya. But anyways, twenty nineteen pa lang pala, eh nagkatikiman na sila ni Michelle Dee, ang our Miss Universe Philippines or Miss Universe Top six, ang bongga. So, kung sinabi nga ni Michelle Dee na twenty twenty, nung twenty twenty-three ay inamin niyang siya ay membro ng ano, L G B T Q plus plus, pero twenty nineteen pa lang pala ay may eksena na siya sa kapwa babae at sa kapwa beauty queen pa, ha? At makikita niyo yon sa G L U, ang bongga-bongga ng is-, eksena nila Ali at ni Michelle Don na talagang magjowa silang dalawa. Tignan niyo na lang kung anong ginawa nila, pero hindi ko na ikikwento. But of course, ayun. So may pahiwatig na nga pala, twenty nineteen pa lang. But anyway, kaya pala hindi siya nahirapang aminin. So lumalabas na si Ali Forbes pa lang, nakauna kay Michelle Dee. But of course, on cam lang yan. But anyways, si Teejay Marquez, nakita nyo naman at alam nyo naman kung anong character niya sa G L U. Eto, natutuwa ako kila Enzo Pineda na napakababait nila sa mga fans. Hindi sila yung katulad ng iba, parang nagmamadali, di ba? Ito talaga, as long as hanggat may time pa, pwede silang pumirma. Uso pa pala talaga ang autograph. Ito, siyempre, isa rin sa mga pinupuri ko ay ang beauty queen naman na si Katarina uh, Rodriguez. Napakabait din niya sa kanyang mga followers, sa mga fans. Talagang ine-entertain niya. Kahit siya pa talaga ang lumalapit, no? So, nakakatuwa. Pero, in, ayan, dito sa part na to, nakita nyo na pinagkakaguluhan talaga si David Licauco. Talaga ang hirap niyang lapitan. Diyos ko, dahil, dahil uh, inalaw kasi ng mga nag-invite sa amin, ng mga organizer, ang mga fans talaga na lumapit sa kanilang ano. So, hindi kami nabigyan ng, nabigyan ng chance na mag-interview. Not unless mapasok ka dun sa pinakaloob-looban ng ano, ng Mega Mall, yung talagang kung saan ang exit nila. Yun yung parang holding area nila. But anyways, nakapunta naman kami doon, kaya lang nag-interview lang kami kay ano, kay kay Ruru Madrid. Di ko namin na-interview ang iba. But anyways, ayan yan ang kaganapan sa premiere night at nakita nyo naman talaga kung paano rin pagkaguluhan talaga. Diyos ko, hindi ko na alam kung uh, kung lalapit ba ako or hindi. Siyempre, nagdat na, medyo nagdadalawang isip akong dumikit, mag, baka madaganan ako. And at the same time, Diyos ko, alam
G L U! Uh, first of all po, thank you so much for all the support sa lahat po ng mga fans namin na pumunta dito. At sana po magustuhan niyo yung pelikula na pinaghirapan namin. It's been a long time, long journey, five years, pero we're happy na ipapalabas na po ito. And I do believe that everything happens for a reason. So para sa amin, ito po yung tamang time para ilabas ng pelikula. So if you like the film, please spread the good news at suportahan po natin ang local film industry natin. Thank you po.
Uh, hello everyone. Uh, thank you. Uh, thank you for being here. Please support and watch G L U April twenty-four.
Yes, um, yun, good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi. Uh, maraming salamat po sa inyo po mga oras na binigay po sa amin. Hopefully, magustuhan niyo po ang pelikula. At uh, ibalita niyo rin po. Siyempre. <laughs> Ibalita niyo po sa iyong mga pamilya, kaibigan ng G L U. Sana po masuportahan po natin ang pelikulang Pilipino. Ayan po, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, yun, sana po magustuhan niyo yung pelikula.
Ayan, once again, palakpakan natin ang cast ng G L U. At habang pinipicturean po natin sila, tawagin na rin natin ang girls para kompleto na tayo here on stage. Alright, picture! Ayan, let's go! Ito na po ang cast ng G L U. Kasama natin on stage.
Kasama natin on stage ang main cast, David, Ruru, Enzo, T J, and syempre, dito rin si Direk Philip King, at ang female cast member, Chanel, Ali, Katarina, and Maureen. Palakpakan naman na may kasamang hiyawan!
Thank you, thank you so much. Again, mapapanood po natin ang G L U
Simula April twenty-four, Wednesday na po yan. Oo. Parang bumihina yung energy, ano?
And yes, syempre, since kasama na natin ang ating cast, tawagin na rin natin, of course, si Sir A L V to join the cast and direct on stage for a photo op. Maraming maraming salamat and congratulations, Sir A L V. Ayan na po, mapapanood na nga natin ang G L U. Kaya naman po, sa ating ticket holders, maaari na rin po kayong pumasok sa Cinema ten to find your seats at para um, masimulan na natin ang pagnood nitong G L U.
Yes, palakpakan naman natin guys ang ating uh, executive producer, A L V, for making the film possible, di ba? Palakpakan natin, madlang people! Ayan. And palakpakan din natin si Direk Philip King!
Thank you so much, Direk.
Alright, once again, S M Megamall, palakpakan natin ang cast ng G L U. Maraming maraming salamat. Pwede ba tayong gumawa ng isang video? Sigaw tayo ng G L U. Okay? Alright, so ihanda niyo po ang inyong mga video. Okay? And sabayan niyo rin kami, S M Megamall. Sabay-sabay tayong sumigaw ng G L U. In three, two,
Two, one!
yes! Thank you, thank you so much.
The cast members will be entering the cinema na. So bigyan po natin ng daan ang ating cast members. Thank you so much. And we will start na. Ayan. Thank you so much. Palakpakan naman tayo for all the cast members.
Congratulations to everyone. Maraming